Ang pambansang dambana at parokya ng Santa Ana sa Hagonoy, Bulacan ay nagsisilbing tanda ng pananampalatayang Katoliko, hindi lamang sa lalawigan ng Bulacan kung saan ito matatagpuan, kundi sa buong Pilipinas. Nagsimula ang simbahan bilang maliit na kapilya na itinatag ng mga prayle ng Orden ni San Agustin, ang mga Agustino, noong 1581. Nagsilbi ito bilang isa sa mga unang estasyon ng mga misyonero. Ayon sa aklat na Conquistas de las Islas Filipinas ni Padre Gaspar de San Agustin, unang itinalaga ang kumbento ng Hagonoy sa kalinis-linisang paglilihi sa Birheng Maria o Inmaculada Concepcion. Ngunit kalaunan, ang parokya at naideklara sa karangalan ni Santa Ana, ang ina ng mahal na Birheng Maria at lola ng Panginoong Hesukristo. Ang simbahang ito ang ikalawang parokyang naitayo sa karangalan ni Santa Ana sa Pilipinas, kasunod ng simbahan ng Santa Ana ng Maynila bago ito nagbago ng patrona, ang Birheng Walang Mag-ampon, noong ika-17 siglo. Si Padre Diego Ordóñez de Vivar, na kilalang tagapagtaguyod ng mga misyon ng mga Agustin sa Bulacan at Pampanga, ang unang naging kura ng Hagonoy at naitayo ang simbahan sa Barrio Santa Monica sa lugar na tinatawag na Kinabalwan na mula sa salitang Kapampangan na nangangahulugang tanyag. Hindi nalalaman ang ilang detalye tungkol sa pagtaguyod ng simbahan mula 1582 hanggang 1748, dala ng pagkasunog ng unang simbahang parokya noong ika-12 ng Agosto ng taong iyon. Ngunit ang naging unang aklat na mga binyag ng simbahan sa panunungkulan ni Padre Juan Albaran ay matatagpuan sa Museo ng Parokya bilang pinakalumang talaan ng simbahang ito. Dala ng mababang lupa ng lugar ng unang simbahan, tuluyang nilipat sa kasalukuyang Barrio Santo Niño ang simbahang makikita natin ngayon. Ito ay itinayo ni Padre Eusebio Polo noong 1747 malapit sa daang ilog na binansagan sa pangalang Sapang Pari na naging daan ng mga prayle patungo sa ibang mga bayan. Dumanas ang simbahan ng ilang delubyo sa pagdaan ng panahon, gaya ng sunog, lindol at baha. Ngunit patuloy itong naitatayo muli sa pakikipagtulungan ng mananampalataya ng Hagonoy. Kinilala sina Padre Buenaventura Roldan, Padre Juan Coronado at Padre Manuel Alvarez bilang nagsipag-ayos ng simbahan noong 1752, 1836 at 1862. Isa sa mga natatanging biyaya sa panunungkulan ni Padre Manuel Alvarez na pinakamatagal na naging kura ng parokya ang pagpapalalim ng debosyon kay Santa Ana. Noong 1841 na ipagawa ang imahe ni Santa Ana at ng Birheng Maria ayon sa aprobadong porma ng Konseho Tridentino bilang gurong nagtuturo sa kaniyang anak. Ayon sa aklat ng mga pagmamay-ari ng simbahan, ang imahe na Santa Ana, La Verdadera o ang orihinal, ay ikinagalak na tanggapin ng mga parokyano. Sa paglisan ng mga praileng Agustino noong 1898, sinimulang pamunuan ang parokya ng Hagonoy ng mga Pilipinong paring diosesano. Nauna dito sina Padre Clemente Garcia, Monsignor Mariano Sevilla, Padre Celestino Rodriguez, Padre Ezequiel Morelos at Padre Arsenio Nicdao. Sa panunungkulan ni Monsignor Mariano Sevilla na tubong Bulacan, Bulacan, ilang pagyabong ang naganap sa paghubog sa mga deboto ni Santa Ana ng Hagonoy. Sa kaniyang pagsasalin ng dalit ni Maria, ang Hagonoy ang isa sa mga unang bayan sa buong Pilipinas na nagsimula ng tradisyon ng Flores de Maria o ang pag-aalay at pagpaparangal sa mahal na Birhen sa buwan ng Mayo. Itinatag ang debosyong ito ng simbahan sa paggabay ng mahal na Birhen bilang Nuestra Señora de la Asociada. Sa pamamagitan ng kanyang mga halimbawa at panghihikayat, marami sa mga batang lalaki at babae sa bayan ng Hagonoy ang naging mga pari at relihiyoso na patuloy na dumarami hanggang sa kasalukuyan. Sa pagdaan ng panahon ng mga Hapon, Naganap ang isa sa mga kilalang milagro na iniuugnay sa debosyon kay Santa Ana sa pagsugpo ng mga sundalong Hapon sa mga kalalakihang taga-Hagonoy at Malolos. Ikinulong sila sa loob ng simbahan ng Santa Ana, ginutom at pinahirapan. Nanalangin ang mga ikinulong na deboto sa Santa na naging dahilan sa pagbuhos ng ulan bilang kanilang maiinom. Noong planong sunugin ng mga sundalo ang simbahan, sinasabi mula sa kwento ng mga matatanda na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanila, kaya imbis na tuluyang sirain ang simbahan, pinalaya ang mga ikinulong sa simbahan. Kaya naman nagdiwang ng banal na misa sa gitna ng sambayanan ang kura noon na si Padre Celestino Rodriguez. Sa patuloy na pagyabong ng pananampalataya ng mga taga-Hagonoy, kinilala ang simbahan para sa debosyon ng mga tao kay Santa Ana, tinatawag na Apo na wikang Kapampangan para sa nakatatanda. Ang ina ng Birheng Maria ay kinilala din bilang ina ng Bayang Hagonoy. Sa panunungkulan ng paring Hagonoenyo na si Monsignor Jose B. Aguinaldo, inilunsad ang kampanya upang kilalanin ang Hagonoy bilang isang sentro ng debosyon sa ina ni Maria. Sa pagtungo sa Quebec, Canada, natanggap ng parokya mula sa Basilika ng Santa Ana ang relikya mula sa daliri ni Santa Ana. Sinimulan ang mga pagdiriwang sa karangalan ni Apo Ana tuwing Martes, na kinilala bilang natatanging araw ng debosyon. Sa araw na ito, ginaganap ang banal na misa at prosesyon ng pagpapakasakit. Itinatag ang Kapatiran ni Santa Ana na kinikilalang kaakibat ng pandaigdigang Kapatiran ni Santa Ana na nakabase sa Canada. Dala ng pagyabong ng mga bokasyon, ng pagkiling ng mga deboto at ng pasasalamat ng kaparian. Itinalaga sa Diyos ang pinanibagong simbahan ng Hagonoy noong ika-25 ng Hulyo, 1970 at idineklara ng lubhang kagalang-galang Cirilo R. Almario Jr., Obispo ng Malolos, ang simbahan bilang pandiosesis na dambana noong ika-30 ng Hunyo, 1989.
Sa mas lalong pagkilala sa simbahan bilang isa sa mga tanyag na simbahang itinalaga sa Ina ni Maria, opisyal na idineklara ng Kapulungan ng mga Obispo sa Pilipinas ang simbahan ng Hagonoy bilang pambansang dambana ng Santa Ana noong ika-21 ng Hulyo 1991. Sa diwa ng pasasalamat at pagpupuri sa Diyos, ipinagdiwang ito ng may buong karangalan noong ika-29 ng Oktubre noong taong iyon. Ang mga dekadang sumunod sa kasaysayan ng dambana ay naging daan ng pagyabong ng pamayanan. Sa panahon ni na Monsignor Macario Manahan, Padre Reynaldo Mutok at Monsignor Luciano Balagtas, lalong pinaigting ang pagkilala ng simbahan bilang tagapaghubog ng pananampalatayang Katoliko sa pamamagitan ng mga inulunsad na pagtatayo ng maliliit na sambayanang simbahan o Basic Ecclesial Communities. Ang pambansang dambana ay nakapaglulunsad ng mga programa para sa paghubog ng mga mananampalataya. Sa pagkilos ng mga pusong mapagkawang gawa, inilunsad sa simbahan ang palagiang pagbibigay para sa mga proyekto ng Alay Kapwa at sa pagyabong ng mga samahang nagpapalalim ng debosyon ng mga tao. Kaya naman, sa gitna ng mga pagsubok at mga tiisin sa buhay, ang simbahang itinalaga sa Diyos sa pangangalaga ni Apo Ana dito sa bayan ng Hagonoy, Bulacan ay isang tunay na tanda, tanda na nagpapamalas ng pag-ibig ng Diyos, tanda na nagsisilbing bantayog ng kanilang debosyon, tanda ng pananampalataya na nagdadala sa atin sa piling ng Diyos.